Magandang araw sa inyong lahat dyan, mga kababayan. Ngayon po ay pupunta tayo doon sa Kibilog. Tutulong tayo sa pag-harvest ng palay nila Ma'am Aya. Kasama natin si isang vlogger, mga kababayan, no? Si Yujong Kim. Kim Yujong. <laughs> So abangan nyo yung paglakad namin, mga kababayan. Yung lalakarin namin, mga kababayan, ay yun din ang nilalakad ni Nanay Lorna papunta sa kanyang sakahan. Kasi doon din dadaan sila nanay papunta sa kanilang sakahan. At try natin pasyalan yung sakahan ni Nanay Lorna mamaya, mga kababayan, or bukas. Doon tayo matutulog sa atin ni Ma'am Aya. Para magkaroon din tayo ng bigas na palay na bagong ani. Hindi yung galing sa store. Medyo mabango kasi yung bagong ani, mga kababayan, no? Bagong harvest. So abangan nyo yung video namin, mga kababayan, papunta doon sa Kibilog. Sa bukid ng Kibilog. So ngayon, mga kababayan, papunta na kami doon sa Kibilog, sa sakahan nila Ma'am Aya at kanyang ate. Malapit din yung sakahan doon ni Nanay Lorna. So papasyalan natin yung palayan ni Nanay Lorna doon. At baka magkita din tayo doon ni Nanay Lorna, mga kababayan. Mamaya. Ito yung bag natin mamaya na. Mamaya. Mga kababayan. Ang bigat. So, andito na kami, mga kababayan, no, sa bungtod. Medyo malayo pa yung lalakbayin namin ngayon papunta sa sakahan nila. Tara. Saylo tayo, Piot. Kamu na. Eh, mga kababayan, nandito na tayo sa lugsong.
Lingi, gud siya.
<laughs> Tingkag.
Nagdapog si
Imo ning tanom, Nay? Maigo ka sa pala, Nay.
Ano ituman?
Kaon na, kaon ka mang, oh.
Tambal na. Tambal na siya, Nay. Ana it kana.
Hindi ni kabayo. Dapat siya mo ni kabayo. Bye. Grabe saging, daghanan naman saging nimo, bay. Napay balik ko nun to. Ano pa nagsunod? Ay, tapok na mo.
Nakay sako di ah.
Na.
Bilin daw nanay.
Kasi napopo mas ka mag kunin na. Ay kasi kasi.
Mga kababayan, tingnan niyo mga kababayan. Napakalaking ulan po ang paparating. Sana makaabot tayo doon sa bahay ni Ma'am Busay na hindi pa umuulan. Diyan po banda yung kay Nanay Lorna na sakahan, mga kababayan. Ito yung mga kasama natin. Ang ganda po ng damuhan, mga kababayan. <clears throat> So yan po yung kasama natin, mga kababayan.
Ang aking asawa, si Ma'am Aya at saka si Nanay Lorna, mga kababayan. Yan din, mga kababayan. Nilalakad. Ganito talaga yung buhay namin dito sa bukid, mga kababayan. Kailangan magtiyaga para magkaroon ng pagkain. Gaya din dyan sa bayan. Kailangan pa rin magtiyaga. Ang bigat po ng ano natin, mga kababayan, dala. Mga kababayan. So, andito na tayo sa ilog. Pakita namin sa inyo yung malaking ilog. Kaya nag-uling diri ana eh.
Katong nasa painting ko nagpuyo silingan nila service.
Ay, kuan ni na Elisa? Yung ilog, mga kababayan, no? Ang ganda ng ilog.
Ibot mo na aron nabili.
Makuan man ko, ma. Rusa ng butas. Bustot ng butas. Ayun na. Yan. Maghugas kami sa Nanay Lorna, mga kababayan. Ah. Wala tang matakok ko ha.
Wala lang matakot ko.
Ang ganda ng ilog dito, mga kababayan. Sarap paliguan.
Hindi na ka pa.
<laughs> Aman si Kuan. Bana nimo? Ano pa diha?
Mat go sa pulo. Tinas to ko.
So dyan po banda yung palayan ni na Ma'am Aya, mga kababayan. Asa dapat mo humayan ay? Dili na mao diha. Ah, dito pa nahan?
Bye.
Okay.
Asa?
Sa pikas ka lang layo na diha, layo mais ka.
Ay. Kinsa man ang maisan?
Kuan, mauwi
Mama ni Kap.
Ah, Tinay. Tinay ba na, Nay?
Tapan tuwi ma'am.
Aw, Linay? Sa pangalan na Mama Kap?
Linay.
Linay din, no? Kay nanay. Ah. Akuyoy. Akuyoy. <laughs> Nawa na si Nanay Lorna. Nawa. <laughs>
Lalim. Wala ko ilang mari ako.
Pero si Nanay Lorna ni shortcut. <laughs> Yung lupad.
Ano agianan ni nanay dira.
Nasa dalan niya ha, eh. Tara kay ulan na. Magmadali tayo mga kababayan kasi umulan na.
Lawang kayo no, murag kuan sa no. Agi agkuan. Bayo.
Pag hinay, dangog diri oh. Paparating na yung ulan. So, dumating na talaga yung ulan mga kababayan. Hi. Kailangan natin magmadali kasi ang bigat ng ating dala. Ang bigat ng iyong dinadala. Meron tayong kapitbahay na makasalubong ngayon dito mga kababayan. May dalang karabaw. Ay, kabayo pala. Bye! Mga kababayan. <laughs> Imo saging bye?
Oo.
Ah, okay na, kwarta na. Oo, mo. Selor ta bye. Ang layo talaga mga kababayan no, ng sakahan nila Nanay Lorna. Kasi yung sakahan nila mga kababayan, andyan no. Andyan banda si Baba. Dumating na talaga yung ulan. Ay nako. Kailangan natin magpandong ng dahon. Kuha muna tayo ng dahon mga kababayan. So. Oh, pandong.
Pandong.
Mahalok kasi mo ang hawan.
Tarong.
Pandong, Nay.
Hoy ko.
Pandong ta mga kababayan. <laughs> Kasi naabutan tayo ng ulan.
Bili tayo ng payong na branded.
Ito po yung payong namin dito sa kabukiran. Sa bukid. Lalo na pag maabutan kami ng ulan.
Para di ang humayan araw.
Asa na?
Ang nanay.
Asa na?
Ito.
Ya, sana abo.
Sayanga, no? Ay, kana nabagnutan, ay?
Oo.
Ay, sayanga, nay.
Ka.
Doon, kuwas piking Bombay, panggabas.
Oo, doon ang
Ah, katong gipahurnalan ni Boss Piking Bombay?
Ah, diya din ang gabas. Diya din ang gabas dito.
Ah. Sayang ang humay.
Ika lang sa quality control. Ando ko man padre. So, di man naka-focus dun na pagdarang. Di tanan. Kahit maho, bo.
Nalagi mais din eh.
Atong ito man ang mais.
Dingi kan.
Di man, sakat baway ko pagkatuwa may.
Hindi.
Way sabi kasi ko baway mo.
Ay, ba't naambag mo?
Muna balay mo
Oh, na ihumayan ako.
Ba't naambag mo ano?
Na diri ang balay na kuan sa kahoy.
Yan po palayan ni Nanay Lorna mga kababayan, no?
Pang baas.
Sa ibaba.
Kaboro o kaboro pa na. Kita kini bayo uy marami ya.
Ito daw sa bago.
Sayang. Asa?
Di na may dai.
Oo.
Coconut ka ka.
Magkuan ta og mag ana-ana pa ta sa bag.
So, andito na kami mga kababayan. Yan. Yan. Uy, nagi din mga tao.
<laughs> Tao tao. Dapat nag-harvest.
Lagi pangbalik ra lagi ni. Ni pangbalik ra lagi.
Ano na kuan lang sa hangin.
Mga kababayan, no?
Wow, am ko ko.
Bintay lang humay na, no? Ang imaha mo nakuha na. Nahurot yun.
Mayos na sa unggoy.
Yan po yung bahay na pahingahan namin mga kababayan, no? Yan kami matulog mamaya.
Wala. Nang gikawat na ang among palay. May magnanakaw doon, no.
<laughs>
Ninakaw niya yung aking ano.
Si iniak bungbong kuha mo si
Oh. Dito kami mga kababayan, no? Dito kami mga tutuloy mamaya. Dito agi, dire agi nay.
<laughs> Pareha kami nanay. <laughs> Mo shortcut daw sila ba?
Ito po yung palay dito mga kababayan, no?
Eh,
Ito po yung haharvestin. Tingnan nyo. Mga palay. Nasira po sa bagyo. Na lahat may mga bunga na nalaglag. Yan. Ito po yung palay. Pangbalion ra din ini.
Oh, kay di naman siya magarab gapon kay mga kuan man.
Mataktak.
Kuan sa hangin ba?
Ay. So ito po mga kababayan, yan pong bahay naming tutulugan maya.
Ito na to dito kamot.
Ah, kinsa na nay?
Pud ang kuan sumpay sa kung humayan o.
Imo ha? Kanang limpyo?
O kana dito sa ubos bagno.
Ah, sa tuyok.
Sumpay gani ka nang akong.
Oo. <clears throat>
Yawa oy, oh, buntod oh.
So, dito na kami mga kababayan, no?
Ano kay buntod tan?
Ha?
Oh, mo tupog ang gabon.
Ang gabon. Ang fogs. Mabuti na lang mga kababayan at nakarating na kami dito bago pa yung ulan din dumating. Ito po yung tinanim namin noon mga kababayan, no? Mga kamuting kahoy. Nung nag-harvest kami ng mais. Ito po yung bahay dito mga kababayan. Ito mga kababayan, no? So andito na kami sa bahay nila ni Uncle John at ni Ate Edith. Mga inom sa mig Diyos kay ganin kuan gikutasan. Ito mga kababayan, mga tiyahin ni Boss Peking Bombay.
Nak nang kuna nang hugas dito baso. Eh, nangangoy ko riyo. Nangangoy ko na na umo.
Ito mga kababayan, no? Tiyahin ni Boss Peking Bombay at saka yon. Kapatid ng kanilang nanay, ng nanay ni Peking Bombay. So andito sila ngayon, nag-harvest din ng palay. Andito rin si Nanay Lorna para dalawin yung kanyang palay. Ano, dalawin ang kanyang mga ambaw kasi ano. <laughs> Dalawin ang kanyang mga.
Pakita ang kuan.
Ito po yung na-harvest mga kababayan, no?
Baka tiya.
Yan. Oh, harvest na palay. Palay nila Uncle John. So, mag-inom muna kami ng juice mga kababayan, no? Maraming salamat sa inyong lahat. Yan.
Lahat ng salamat.
Ito po yung kapatid ni Juan. Kapatid ni <laughs> Mayor.
Bombero.
<laughs> Ni Sir Paul. So, maraming salamat sa inyong lahat mga kababayan. So, magmerienda muna tayo. At tingnan muna ninyo yung view dito.
Kilo. Ang hiro ng masa.
Yan mga kababayan, no?
Pader kidilo.
Pag wala kang ulam, meron kang chicken. So yun lang mga kababayan. Maraming salamat sa inyong lahat.